Morning! Happy Monday! Kain tayo ng cake, guys. Meron pa. Happy Monday! Sarap. Katatapos ko lang nag-garden. Nag-garden! <laughs> Nag-garden? Ano ba yun? <laughs> Nag-garden. Nag-garden. Sarap. With Coke. Shout out sa mga followers ko at saka non-followers ko. Yung mga galit sa akin, shout out din. Ingat kayo palagi. Huwag kayong magalit sa kapwa-tao nyo kasi kailangan magmahalan tayong lahat, di ba? Hi, sa mga India, marami akong followers dyan sa Nigeria, Australia, konti lang sa Australia, India, Saudi Arabia, Hong Kong, United States. Basta marami, marami kayo. Maraming salamat. God bless and enjoy your life. I enjoy my life. Kahit mahirap, masaya ako. Wala akong pake sa mga taong mga marites, mga marites, mga marites, mga marites, mga maritos. <laughs> Yan, inom tayo ng Coke. Yan. Coke. Mga marites. Yan, ang Coca-Cola. My favorite. Masakit. Kasi, parang amoy ko pa yung ano, yung amoy ng halaman. Ayan, konti lang. Ayan. Sarap. Mga marites. Alam niyo guys, meron akong i-share sa inyo tungkol doon sa naging speaker ng graduation ng apo ko na lalaki sa grade 10. Yung grade 10, yung in-upload ko sa inyo dyan na yung nag-graduate sila, di ba? Nung anong araw yun? Mga 2 days, 2 days, kalipas ng 2 days or 3 days. Ang ganda ng advice niya sa mga bata. Yung share niya sa buhay niya nung siya ay nag-aaral. Nung siya ay elementary, high school, at hanggang nag-graduate siya ng college. Kasi siya ay isang agriculture na napakaganda. Alam niyo ang agriculture. Kaya love ko ang agriculture kasi ako, mahilig ako sa pananim. Namana ko sa tatay ko. Pagtanim ng palay, lahat, mga prutas, mga vegetables, I love. Talaga favorite ko yan mula nung maliit ako, mula nung Nagkaisip na ako, marunong na ako magtanim ng gulay. Hindi nyo ba alam, sabi ko sa inyo nung bata pa kami na yung tatay ko ay maraming binubukid, maraming tinataniman ng mga banana, yung unas, alam niyo yung unas is tubo, tubo, tubo sa Tagalog yun.
Sasaman.
Yung sweet na ano yun, yung sweet na kahoy. Alam niyo guys, alam, grabe.
Yo sasaman.
Ah!
Sasay.
Saysay, I don't know. Saysay, punta ka doon kasi nagbablog ako. Ay, inibigyan na lang kita ng coke. Para uminom ka ng coke. Mamaya na yung saysay kasi itong apo ko ay medyo bulol. Yan o. Inom. Huwag mo na ipakita doon kasi mamaya punta ka na naman sila dito. Halika na. Tapos, cake na. Kain ka na ng cake. Ang ganda ng share niya guys. Yung isang professional na ngayon, agriculture. Yung tatay niya ay nag-ano lang siya ng kiwod. Alam mo yung kiwod? Yung parang ahas na isda. Nag-ano lang siya, nagkukuryente dyan sa may tubigan, sa sapa, sa bukid, ganyan. Pero ang ganda ng kanyang sinabi na kahit anong hirap, kahit anong hirap ng magulang niya, natupad niya yung pangarap niya na maging professional, na magandang professional. Kasi ngayon, ang mga bata ngayon, easy-easy. Nako, porke nasa abroad yung magulang, di ba? May pera, buwan-buwan, may pagkain, araw-araw, alhamdulillah. Hindi mo alam na pagdating ng panahon ay babalik ka din sa hirap. Ang isang iwanan lang sa'yo ng magulang mo, yung pag-aaral, di ba? Yung edukasyon. Ako nga nagsisi ako guys, noon, kayang-kaya nila akong paaralin ng mga magulang ko. Lalo na nandun yung ate ko sa Australia noon. Talagang nakasidido siyang tumulong sa akin. Pero, nang ginawa ko, nag-asawa ng maaga. Kaya yun, hindi ako nakinig. Matigas ang ulo ko. Kaya yun. Anong kalagayan ko? Naging mahirap ako. Sobrang hirap. Naranasan ko lahat ng hirap ng buhay. Grabe, sobrang hirap ang buhay ko noon. Hanggang naging OFW ako. Hanggang saan ako napunta. Punta sa Malaysia, sa Dubai, sa Bahrain, sa Saudi, sa Kuwait. Alam niyo ba kung anong naranasan ko doon? Hindi niyo alam. Dami kong naranasan na hirap. Halos parang pelikula yung sa Kuwait. Sabi ko sa'yo na tumakas ako doon sa loob ng sasakyan na tumakbo ako kasi papakulong na ako ng amo ko. Naku, kung alam niyo lahat yung mga istorya ko. Yung sabi ko, kayong mga estudyante na nag-aaral ngayon, lalo na yung mga nag-graduate ng grade 10, mag-grade 11 na kayo, mag-12 na, tapos magka-college na kayo. Huwag niyong isabihin na easy-easy lang yung pera, yung hirap ng magulang niyo na gumagawa ng effort para makapag-aral ka. Kahit anong trabaho, papasukin ng magulang mo, huwag lang pokpok, huwag lang magnakaw, di ba? Para meron lang siyang ibigay sa'yo na baon araw-araw. Meron lang siyang ibayad ng tuition fee. Meron lang siyang ibigay sa'yo para mag-aral kang mabuti.
Kailangan isiksik mo sa utak mo din na mag-aral ka. Bakit? Hindi dahilan yung hanap buhay ng tatay mo or nanay mo. Ako, noon, nung elementary mga anak ko, nagtitinda ko sa school. Sa eskwela, hindi ako nahiya. Nagtatrabaho yung asawa ko, nagtitinda ako para mayroon baon ng mga anak ko. Kahit nagbubukid kami, hindi kulang yon. Kailangan magsumikap din ako kasi marami din kailangan sa araw-araw, di ba? Nagtitinda ako sa school, sa gulay, kung ano-ano, basta magandang trabaho. Pasok din ako ng katulong dito. Akala nyo, hindi ako nagpasok dito? Kung saan-saan ako pumasok, naglaba, yan. Pero wala akong, at least, hindi nakagraduate yung mga anak ko kahit naging OFW ako, hindi sila nakagraduate ng college kasi nag-asawa din sila. Siyempre, nagmana na sila sa akin. Dahil ako naaga akong nag-asawa. Pero, kailangan tayong mga anak, tulungan mo din yung sarili mo. Hindi yung barkada, masamang bisyo, uminom, manigarilyo, mag-inom ng alak, boyfriend. Anong gagawin mo sa boyfriend mo? Lalo kung ang boyfriend mo ay isang salawasaw din na iba-ibang yung iniisip. Nako, kapag na ano na kayo, nagkatabi na kayo, wala na. Diba? Nabuntis ka na. Paano pa maibalik yung tiwala ng magulang mo sa'yo? Paano? Wala. Wala ka nang maibalik. Kasi hindi mo na maibalik yung mga tiwala ng magulang mo kasi nasira na yung kinabukasan mo. Diba? Kung nag-aral ka at nakagraduate ka, tingnan nyo ang ganda ng sinabi ng guest speaker na hindi dahilan yung hirap ng magulang mo. Kailangan tulungan mo rin yung magulang mo. Huwag mong ikahiya ang magulang mo kahit siya yung pinakamahirap sa mundo. Kung kaya ka niyang tulungan, bakit hindi? I-appreciate mo yan dahil walang dahilan na magpursige ka din na mag-aral, di ba? Kahit sobrang hirap yung magulang mo, eh gusto niyang makatapos ka eh, di ba? Ganyan ang magulang. Kaya dapat kayo mga anak, huwag niyo naman sabihin na porke binabawalan ka na mag-boyfriend, binabawalan ka na mag-girlfriend, eh gagalit ka na sa magulang mo, nagtatampo ka na, baliwala yung pag-aaral mo. Ay, naku. Sobrang hirap yun. Naranasan ko na guys yung, ako, pursige din ako mag-aral nun kahit anong hirap kasi gusto din ng magulang ko na makapag-aral ako. Kaya lang sabi ko, siguro ganun talaga ang buhay, hindi ko talaga, ano yung matapos ang pag-aaral. Pero at least naka-OFW ako, nakalayo ako sa country ko ng ilang beses. Na doon ko naranasan ang hirap ng buhay. Marami akong naranasan doon. Kaya kayong mag-aaral ngayon, sana mapanood mo ito, mga bata. Kahit pa bata ka, kahit pa malaki ka na, kailangan isipin mo mabuti yung hirap ng magulang mo, lalo na yung mga magulang mo ay nasa malayo, wala sila, nasa lola ka lang. Mag-isip ka, huwag kang magpakabait ka. Marami naman ganyan ng mga bata na iniisip yung hirap ng magulang, di ba? Bihira lang naman yung mga top flex ang ano, top flex, ano ba yun? Yung utak nila eh. Napasok ng demonyo, makipag-boyfriend, Mag-select ng mga boyfriend, ng mga girlfriend, magsigarilyo, mag-addict. Nako, nako, wala kang mararating sa mundo. Sinasabi ko sa'yo. Yan. Gusto mo ba yon? Nako. Tularan nyo yung mga taong mahirap ang buhay ng magulang, pero nakapag-aral sila. Bakit yung pamangkin ko? Hindi siya OFW. O, namatay yung kapatid ko na babae. Yung tatay lang niya nag-isa. Bakit na yun naging successful ang pamangkin ko? Ang ganda-ganda ng buhay niya. Manager na siya ng Fortune Life. Kaya shout out sa'yo, pamangkin. I'm so proud of you. Ay, <laughs> ayoko nang umiyak. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Nasasaktan ako. Pero kaya kayong mga bata, magpakabait kayo sa magulang. Mahalin niyo sila, igalang niyo sila, irespeto niyo rin yung ibang tao. Yan lang ang masasabi ko. Yan lang. Halika, halika, dito. Pakilala ko to. Tingnan niyo to. To, to. Itong apo ko na yan. Ito. To. Yan, si Ken. Kapag pinapagalitan ko yan, magagalit sa akin. Sabi niya, "Salita ka ng salita, galit ka ng galit." Eh kasi sabi ko, gusto ko maging maganda rin ang kinabukasan nila balang araw kasi nanay niya nasa abroad, tatay niya nasa abroad. Anong dahilan para hindi ka makapag-aral, di ba? May awa ang Panginoon, hindi lang puro cellphone, pasarap buhay, naku. Yan lang guys, marami kong, tutuloy ko ito na topic to kasi maraming tao kaya. Tutuloy ko yan na topic natin. First part, part 1 pa lang yan, kaya marami pa akong isi-share sa inyo. Kaya shout out sa ating lahat. Ingat kayo palagi and happy Monday. Enjoy my cake. I love you all.